Lakam, ibinunyag ang kimpau kung saan nagpunta last December. Matapos kumalat ang larawan ng dalawa, halata naman umano sa ibang bansa ang naging ganap nila. Kaya naman para hindi na mag-ingay ang mga fans, ibinalita na umano ni Ate Lakam kung saan nagtungo ang dalawa. Pasimpleng nagbakasyon sa Amerika at tumungo rin daw umano ito sa tahanan nila LJ Reyes kung saan nakatira ang anak na si Aki Avelino. Nakakatuwang isipin na patuloy na ipinapasok ni Kim Chiu ang buhay niya kay Paulo Avelino. Obvious naman na happy siya at tanggap ang nakaraan nito. Hindi naging hadlang si Aki sa kanilang pag-iibigan. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, nakakakilig ang galing nila tumakas. Paano nila nagawa sa airport na gawing private ang lakad nilang dalawa? Ito pala ang sinasabi ni Jake Cuenca na masaya ang kaibigan niya. Mas nakakakuha talaga ng katahimikan kapag gumagalaw ka in private. Kudos sa KimPau, deadma sa mga bashers. Ang mahalaga, mahal nila ang isa't isa. Ayon pa sa isang komento, may paisto pa ang mga pictures nila. Malamang, wala naman ito sa Baguio o Tagaytay. Confirm. Sinabi nga ni Ate Lakam, kilig kami sobra. Halata naman na number one na kinikilig din ito si Ate Lakam. Lahat ng mga kapatid ni Kim Chiu ay nakilala na ng aktor. Wala nang mahihiling pa kundi KimPau endgame na.